Janella, hiling ngayon ay panalangin. Sa gitna ng pambabatikos na natatanggap niya, isang matinding pagsubok pala ang kinakaharap ngayon ng kapamilya actress at singer na si Janella Salvador. Panalangin nga ang hiling ngayon ng aktres matapos mangyari ito sa kanyang pamilya. Matatandaang nitong mga nagdaan na araw ay dinagsa ng pambabatikos mula sa mga madla si Janella. Ito'y matapos gawa ng isyu ng maraming madla ang pagtanggi niya na magbigay ng pasample ng kanyang bagong music sa programang It's Showtime. Ikinadismaya ng maraming madla lalo na ng mga madlang people viewers ang inasal ni Janella. Anila, ay pambabastos daw sa It's Showtime host na si Kim Chiu na siyang humingi ng sample mula kay Janella. Idiniin ng madla na nag-attitude daw ang aktres dahil tumanggi itong magbigay ng sample. Ayon pa sa madla, tila nagdadahilan lamang raw si Janella na wala itong boses, dahil kung papakinggan ang tunog ng boses niya nang bumati siya ng What's Up madlang people ay maayos naman daw ito. Samantala, pagkatapos batikusan ng maraming madla ay ibinahagi ng aktres na si Janella, na kanselado ang kanyang mga mall shows, na gaganapin sana sa S M City Pampanga at Star Mall San Jose del Monte. Ayon sa official statement ng Star Magic, may family emergency umano na nangyari sa family ni Janella. Anila, our artist, the female lead of the movie, Janella Salvador needs to tend to a family emergency. Pero kahit nakalagay na may family emergency na need na asikasuhin si Janella, hindi pa rin siya nakaiwas sa pangungutya ng maraming madla. Bumaha ng mga komento mula sa mga madla na ginawang katatawanan ang pagiging paos ni Janella kung bakit umano kinansela ang kanyang mall shows, pero kabaligtaran nga sa iniisip ng mga madla, hindi nakakatawa ang rason ni Janella kung bakit niya kinansela ang kanyang mall shows. Ang hindi kasi alam ng maraming madla, inatake ng asthma ang anak ng actress na si Jude na hindi birong pangyayari. Ani Janella, asthma is really awful. The past forty-eight hours been such a nightmare, but I'm positive that my brave boy will bounce back stronger than ever in no time. Would really have loved to see you all at the mall shows today, hope you understand. Humiling naman ng panalangin ng aktres sa maraming madla. Kasabay nito, nakiusap siya sa marami na sana ay huwag idamay ang kanyang anak sa mga pambabatikos nila. Aniya pa, if you twist my words, that's on you. I will always be assertive but never disrespectful. If you can't tell the difference and find something wrong with that, then you're a people pleaser, and again, that's on you. Don't you dare try and involve my son, the way most of y'all are boomers too. Embarrassing.